Ayan, good morning! Nandito ako ngayon sa aking paso na garden. Ang tataba ng aking sibuyas na Bombay, oh. Sa paso lang yan siya. Ayan. At ang dinilig ko nito ay yung mga binabad na mga dahon-dahon at ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya kung papaano yung mga binabad na mga sariwa na mga dahon at ano, iba-iba. Ayan, let's go. Ayan po. Ang taba-taba ng aking sibuyas Bombay, oh. <laughs> Ito yung binabad ko na puno ng saging, mga dahon na sariwa, ibababad ko. Ito yung saging na pinutol ko. At ayan, binabad ko siya kasi maganda siyang idilig sa mga edible plants o kaya sa mga halaman, no? Ayan, ito po ang binabad na. Ito ang pandidilig ko sa mga tinuro lang din sa akin ito ng kaibigan ko. Kaya ito na, let's go. Ito yung diniligan ko ng binabad na ano, saging. Ayan, ang ganda ng tubo niyan, taba, di ba? Oh. Pati yung sibuyas ko, ang taba. Tapos, ayan, ang taba ng mga dahon, oh. Yung aking blueberry ay maraming bulaklak, magbulaklak, oh, kasi diniligan ko siya ng binabad na saging, puno ng saging. At yung roses ko ay diniligan ko rin ng binabad na puno ng saging, kaya ang ganda, ang daming bulaklak, oh. Ayan, oh. Ayan. Tali ko siya dyan. Ayan. Ayan yung puno, sa paso lang. Yung mga balat ng saging, ayan, mga dahon-dahon ay tambak ko din yan dyan para maganda ang tinatambak ko lang dito yung mga balat-balat. Ito ang paraan para maging mataba ang lupa. Yun, no? Ayan, yung mga dahon-dahon dito ko siya ilalagay. Tapos yung mga, ayan, mga sagbot ba? Mga sagbot, ayan, diyan ko ilalagay para mabitamina.
Maganda talaga itong pandilig, yung binabad.